Sir, kamusta po ang ano, ginagawa natin ngayon? Ano po?
Okay, natapos na rin.
Opo.
Ah, natapos na rin. Ah, sigu- sig-
Mga kapatid, this is S I L G.
Opo. Ano po?
Benhur Abalos.
Secretary, ano, ano po ang ginagawa natin ngayon dito?
Okay, ganito, natapos na ang aming pag-uusap sa sa mga opisyalis ng Indonesia, no?
Okay.
Of course, sa ating kap- sa kanilang kapulisan, ng mga generals at uh, yung mga dapat na pag-usapan ay napag-usapan na namin.
Opo.
At uh, ako'y nagpapasalamat sa Indonesia. Uh, Of course, pinapaabot kong pasasalamat ang ating Pangulo at uh, ng Republika ng Pilipinas dahil nahuli nila si Alice Guo at ngayon wala nang balakid. Kukunin natin si Alice, inaalis ang uh, papeles at iuuwi na natin siya sa Pilipinas.
Okay.
No? And, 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 and today is, uh, this year is the seventy-five years of Philippines-Indonesian friendship. No, nagkataon pang ganon.
Yes, that's good.
Ha?
Okay.
O kasama natin ang ating ambassador, uh, si Chief Marbil, mga tiga B I, mga tiga N B I, ha?
And Pope's visit. Pope's visit. Opo, andito po si Chief Marbil.
Oo.
Opo.
Oo. <laughs>